Hello mga kaistorya! Yan, kamusta po? Muli na naman tayo magsasama-sama para sa panibagong biyahe natin ngayong araw, ano po? Ayun, at matanong ko lang, no, ilan na sa atin ang nakarating sa mga airport, ano? Kahit sa airport, NAIA, kung saan saan, Davao Airport, sa Mactan Airport, kung saan saan, no? Dami ng airport sa atin.
Yes!
<laughs> Pero alam nyo ba, na bago pa magsulputan yung mga airport na naglalaki ang mga airport na yan dito sa iba't ibang parte ng Pilipinas, ano? Eh, meron nang nauna na airport dito sa Metro Manila.
Woo!
At yan nga ang ating pag-uusapan ngayong araw, ano po. Kaya naman na samahan nyo lang kami dito lang po sa ating channel na History Motovlog. Let's go! So yun nga, no, tagal nating hindi nagkasama-sama. <laughs> Na busy ang lolo nyo, kaya hindi nakapag-upload ng 1 week, ano. Pasensya na. <laughs> Pero ngayon bawi tayo, ano. Tayo po ngayon ay nasa ano to, Fifth Avenue, Caloocan City. Ayan. So, panibagong makasaysayang biyahe na naman ang gagawin natin ngayong araw, ano. Ang gulo ng panahon ngayon, ano, mga kaistorya. Pag madaling araw, napakalamig.
Yes!
Pagdating ng hapon, mainit naman, no? Buti ngayon at makulimlim, ano? Maganda ang panahon. Wag lang uulan. <laughs> So yun, no? Napag-usapan no nakaraan, no, na gusto na yata na magkaroon na ng traffic czar dito sa Pilipinas, no? Hindi ko alam kung sa buong Pilipinas ba yan or sa Metro Manila lang, no? Dahil sobrang traffic na nga, no? Grabe na ang mga sasakyan, tsaka yung mga ano, yung mga bulto nga ng mga sasakyan, no? Sobrang dami na. Ultimo yung karag-karag na sasakyan, narerehistro pa. <laughs> So yun, no, gusto na magkaroon ng tinatawag na traffic czar na mamumuno o siya ang magkukumpas sa lahat ng traffic. Hindi ko alam kung sa buong Metro Manila or sa buong bansa na yan, ano. Pero yun ang plano nila, no. Ako sana kung matuloy yan, no, eh piliin nila yung ano, yung makamasa.
Oh yes.
I mean, yung sanay sa traffic, <laughs> na minsan na nag-commute, ano, sana yun ang kunin nilang traffic czar na makamasa para alam niya yung pinagdaraanan ng mga simpleng motorista, ano.
Yes!
At dito sa Caloocan nga, no, yan, may mga bike lane na rin sila, no. Dito tayo ngayon sa ano, Fifth Street. Yan. Pero di ko sure kung pwedeng daanan yan ng ano, ng katulad sa Valenzuela, no, na pwedeng may oras at may araw, no. And go lang, pwedeng daanan, pero pwedeng parkingan ng bus. <laughs> Eh, daming park, ang daming nakapark, oh. Diba? Bike lane pero may mga bus na nakapark. Pakahusay. <laughs> Ang sikip-sikip na nga ng kalsada, pinarkingan pa ng mga bus dito. Dito po yan sa Fifth Street, Caloocan City. Alright. So mabalik tayo dun sa topic natin ngayong araw, ano. Yung sinasabi nga na matandang airport o yung tinatawag ng mga historiador na ito daw yung pinaka ano, ancestor ng mga airport dito sa Pilipinas or sa Metro Manila. <laughs> Dahil nga ayun ang unang-unang airport daw talaga dito bago pa magsulputan yung mga NAIA, yan, mga yan. So yun ang una. So yun, no, dito nga po matatagpuan yan sa ano, sa Caloocan City. Particularly dito sa ano, sa area ng Grace Park, ano. Itong tinatakbuhan natin ngayon na kalsada na to. Parte ito ng dating airport na makikita dito noon, no, na ginawa pa noong panahon ng mga Amerikano bago pa sumiklab yung World War II, no. So dito sa area na yan, sinasabi may airport dito. Yan. Di ba? Sino mag-aakalang may airport pala dito sa lugar na to? Eh ngayon ang mga dumadaan sa parang ang tawag nito runway, no? Eh mga sasakyan na lang ngayon, no? So yun ang ano, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pupuntahan natin yung pinaka ano bang tawag niyo doon sa airport na yun, yung parang pinaka yung nagko-command sa mga Ay, yung tinatawag nilang air traffic system noon, no, nung araw na yun, no? Yung nagko-command na pwedeng lumapag or pwedeng lumipad na, o wag muna, hintay muna, ikot-ikot ka muna <laughs> dyan. So ayun, pupuntahan natin yun, ano. So dito nga po sa Caloocan City, ano, matatagpuan yon. At ang tawag sa airport po na yon ay ang tinatawag na Grace Park Airfield or Grace Park Airport na ginawa noong panahon ng mga Amerikano, no, taong 1935. Yun. At dito nga po, no, dito sa area na to, ito EDSA to. Ito yung kakanan tayo dito sa stoplight. <laughs> Ayan. At dito nga sa area na to, no, sinasabi na makikita noong araw yung tinatawag nilang Grace Park Airfield. At kung makikita natin dito sa bandang kaliwa, ano, yan po ang WCC, ano, WCC College o World City College. Yan po ay ano, college na pwede kang mag-aral ng mga ano, pagiging piloto. Yan. Tawag dyan ay Aeronautical and Technological College, ano. Kung gusto mo maging pilot, yan, dyan ka mag-aral. At dahil nga, kaya nga dyan itinayo yan dahil ito yung pinaka parang command center ng dating airport na makikita dito sa area na ito, no? So nakakalungkot, wala ka na makikitang bakas ng airport noon, no? Yung Grace Park Airfield. Hindi mo na makikita rito dahil nga katulad ng mga lumang mga istruktura ng World War II, eh kasama siyang nasira, ano. Talaga namang totally na ano siya, nadurog. Kaya hindi na siya ipinagawa ulit. Kaya noong 1935, no, nung una siyang tinayo dito, no, dito yung lapagan ng mga eroplano, liparan ng mga eroplano. At dito nga nag-start yung ano, no, Manila to Baguio flight, ano. Dito yan, sa area na to. Pero ngayon, makikita mo na lang mga sasakyan, yan. At ginawa na nga siyang residential area, no, and parang commercial area. At dito sa kalsada na to, makikita natin yung bagong munisipyo ng Caloocan City dito sa South, ano. So ayun po, no, panahon ng mga Hapon, no, Dito sa area na to, eh ginamit ng mga Hapon itong Grace Park Airfield para nga sa kanilang mga aircraft o yung mga eroplano nila nung World War II, ano. Kung maaalala nyo yung mga bakod sa mga bahay-bahay noon, no, yung bakal na butas-butas na bilog-bilog, dahil yun po ay ginagamit sa ano, sa pinaka landingan ng eroplano, no. Kaya yun yung ginagamit na pang ano, para sa gulong nila. Hindi ko alam kung para kumapit ng gusto or some or what, ganyan. So yun po, no, kaya maraming ganun dito, no? Yung bakod na bakal na may butas na bilog-bilog, ano. So yun, no, yun nga, no, World War II, ginamit ng mga Hapon hanggang sa parang inexpand nila yung ano, no, yung airport, kasi sinasabi nila na hanggang dun sa may dating kinatatayuan ng Grand Central, diyan sa may Monumento Station, ano, na ngayon ay SM Grand Central na, no. Eh hanggang dun daw, no, ginawang paliparan ng mga Hapon yung ng kanilang eroplano itong area na ito, no. Ganon siya kalaki, ganon siya kalawak, no. At yung sinasabi nga nilang runway ng airfield nung araw, no, mula dun sa WCC, ano, hanggang dun sa may kanto ng Fifth Avenue dyan sa Caloocan, no. Ganun siya kahaba. So kailangan talaga nila ng mahabang runway, no. Lalo sa mga eroplano talagang kailangan nila ng bago mag-take off, no, mahaba yung aandarin muna nila. So yun po, no. So ngayon nakakalungkot nga, no. Nakakalungkot isipin na wala na yung bakas ng airport na dati mong makikita dito sa area na ito, no. At wala ka na rin makikitang bakas ng tinatawag nilang runway o yung mga strip dyan, no. Ayan, strip na lang ng kalsada talaga na pintura makikita mo, no? Pero yung runway wala na, ano? Hindi mo na makikita. So yun yung sinasabi natin na ano, no, na hanggat nandiyan pa yung mga makasaysayang lugar, makasaysayang istruktura, eh pasyalan natin, no? Puntahan natin. Dahil di natin alam, baka isang araw eh mawala na rin yung ibang mga makasaysayang istruktura dyan, ng mga luma. At makikita na lang natin sila sa ano, sa mga textbook, mga picture na lang, ano. Kaya sana, no, Kung sana mahilig tayo sa mga makasaysayang lugar, pasyalan na natin yung mga lumang istruktura at makasaysayang istruktura dito sa ating bansa, no? Hanggat nahahawakan natin, hanggat nakikita natin, puntahan na natin. Ano?
Oh yes.
Magpa-picture tayo para meron tayong souvenir, no? <laughs> Dahil tulad nga nung, ayan, nasa ating ano, no? Tulad ng ating topic ngayon, no? Yung airport dito sa Caloocan City, ano? Eh, wala ka na makikitang bakas. Ang makikita mo na lang mga picture noon na luma, no? Na nagsisilbing alaala na minsan merong airport dito sa Caloocan City na ginagamit noon pang commercial flight, mga domestic flight sa atin, no? So ayun, no? Kakalungkot isipin na gawa ng gera, nasira ang mga lumang istruktura sa ating bansa. At yan po ay yan po ang tinatawag na ano, no, na tanda na wala talagang maidudulot na magandang paggigera, no?
Yeah.
Walang maidudulot na magandang epekto sa atin, no? Yung gera na yan, no? Makasisira lang talaga ng mga lugar, no? Lalo na yung mga lumang istruktura natin, mga lumang gusali natin, makasaysayang lugar natin. Kaya naman nawa ay yun nga, ulit-ulitin ko, paulit-ulit. <laughs> Pasyalan na natin yung mga makasaysayang lugar natin, no, sa Pilipinas, no? Hanggat nakikita pa natin, puntahan na natin. Hanggat nahahawakan natin, hawakan na natin. Dahil baka dumating ang araw, eh wala na. Sa picture at alaala at mga kwento na lang natin sila masisilayan. Ano?
Yes!
Alright po. So yun nga po, no. Salamat po muli sa inyong pagsama sa ating biyaheng ito, no. At salamat po sa patuloy niyo pong pagbibigay ng inyong suporta sa ating ginagawa, no. Na hanapin nga yung mga makasaysayang lugar na yan, no? Yung mga makasaysayang pangyayari dito sa ating bansa, ano? At ang mapag-usapan ng buhay ng ating mga bayani, ano? At kung di pa po kayo nakakapag-subscribe, eh mangyari lamang na subscribe po kayo, no? Pindutin lang po ang subscribe button dyan po sa ating channel, ano?
At pindutin po ang notification bell. Yan. Para updated tayo palagi pagka may bago tayong upload na video, no? Mga bagong vlog natin dito sa ating channel. At kung meron po kayong mga alam na mga makasaysayang lugar na hindi masyadong nakikilala dito sa ating bansa, ay i-comment down below nyo lang po, no? At pipilitin nating mapasyalan yung mga lugar na yan, no? Upang mai-picture natin sa ating channel, ano? At maipakilala natin sa ating mga kababayan na mahilig sa mga makasaysayang lugar, mahilig sa mga lumang lugar, ano? Yun po. And muli po, magkita-kita na naman. <laughs> Ay, hindi nga tayo nagkikita-kita. Magsama-sama po ulit tayo sa mga susunod nating biyahe, ano po. Samahan nyo lang, ayun, samahan nyo lang po ulit kami <laughs> sa mga susunod pa nating biyahe dito sa ating channel na History Motovlog. Alright po. And muli po, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabi, pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright. Ride safe everyone and God bless po.